Agarang pagtugon, may malasakit at pag-aksyon, may dedikasyon. Serbisyo ni Mayor Vicente B. Amante at ng C I O. Business Permit and Licensing Office, at your service.
Ang B P L O ay Business Permits and Licensing Office. Dito sa ating jurisdiction ay kumukuha sa amin ng, uh, ng mga permit. Kami din ang nagbibigay ng special permit para doon sa one-time permit kagaya ng mga contractor. Dahil kami ang nagbibigay ng business permit, kami din ang nagpapa-retire. Halimbawa, may nagsara na, kami rin ang nag-i-inspection ng mga retirement, yung mga nagsarado na na, na mga negosyo dito sa atin. Um, kami ang mga nag-i-inspection. Umiikot sila sa eighty barangays sa loob ng uh, from February hanggang uh, November. Lilimitan namin yung pag-i-inspection kapag December. Usually, pumupunta kami doon sa mga retirement or yung may mga complaint. At saka ngayon, mas pinadali namin ang pag, uh, pagre-renew ng business permit dahil nga ang mayor ay nag-issue pa ng E O na kung kulang ang requirements ng isang negosyante, pwede siyang mag-comply hanggang April one. So, nare-release namin talaga si permit nang walang kulang ang requirements. But then, ini amin naman siyang uh, nililista, ini-encode para sa compliance naman nila. Kung hindi sila mag-comply, hindi bumalik sa amin hanggang April one, talagang pupuntahan pa rin sila ng inspector. Kaya sana yung mga nabigyan namin ng may compliance ba, ay bumalik na kaagad sa amin. Uh, ang aming email ay b p l o s p c at gmail dot com. Meron din kaming Facebook account, B P L O San Pablo. Pwede silang magtanong, mag, uh, mag, uh, request.
Marami pong salamat sa lahat ng mga, kasi ngayon February na, almost done na po yung, yung mga renewal. Pero marami pa pong tao na, na pumupunta dito na yun nga lang po ay talagang mayroon na silang uh, interest at surcharge. But then yung January po, thankful po kami sa lahat ng mga tumulong, ng mga opisina, lalo sa mayor na talagang full support sa amin, at saka sa lahat ng empleyado na, na sumama sa amin buong January hanggang gabi, hanggang madaling araw po ng <laughs> January thirty-one.